Siya. So patayin na natin, baka malubat. Tapos to, yung ano niya. To yung gimbal. Try daw natin. Manual lang eh. Long press. Yun na oh. Ganda rin mga kagala. Oh, kala mo action cam. Pero ano to siya, mic.
Microphone.
Wow! Mic. Ang ganda mga kagala. Ano to siya? Parang Bluetooth. Ano yung mga kagala. So for today's video mga kagala, dumating yung parcel natin. So yung parcel natin to, mga magagamit natin to sa pag-vlog ba natin. So nakaubad pa ako, nagpalit kasi kami ng katig. So abangan nyo na lang rin yung vlog natin sa pagpalit ng katig. So buksan natin to mga kagala. Ano to siya eh, tripod na may stabilizer. Tara, buksan na natin. Wow. Basahin na natin. Ah, wag na. Wag na natin basahin. Diretso na natin. Ayan na. So dalawa siya. Ano to siya, may kasamang mic. Kasamang mic. Ito, tapon na natin to. Baklasin na natin ito. You know, ganda. Kasama niyang mic, mga kagala oh. Ah. Ano na, pwede na tayo maka-vlog kahit malakas yung hangin kasi may mic na tayo. <laughs> Tapos to. Wow, ganda. Ito mga kagala, tingnan nyo. Q18. Q18 gimbal stabilizer. Wow, ganda. So yung in-order natin mga kagala ay color black. Hindi ko lang alam kung anong kulay ito. Tara, buksan na natin. Huwag na natin patagalin. Tagal-tagalin pa natin na. Buksan na natin to. Bili ko pala dito nasa 2,200. Kasama ito. Budget meal lang. Masyado kasing mahal yung mga ano, DJI, hindi pa natin kaya. Bagay, baka soon makabili rin tayo nun. Uy. Paano ba ito buksan? Ah, ito pala. <laughs> Oo. Tabi natin to.
Oh, ganda mga kagala. Parang gaganahan tayo dito mag-vlog-vlog. Ito, kasama niya ang quick manual. Ah, quick manual. Oo nga. User manual pala. Bago pa lang may mga ano siya. Mga kailangan mo i-download. Mga QR code. Siguro yun sa camera niya siguro. Try lang natin to. Huwag na natin basahin pa. Tagal-tagal lang to. Ito na siya. Item din talaga dumating. Ano ba ito kuhain? Kuhain mo na kasi lahat. Oh, may na to. Oh, kasama niya charger. Type C. Ano siya no? Ito na. Uy. Wow. TNW 360. Ganda nga guys. So may kasama pala siyang light. Try daw natin i-open. Wow. Oh, yeah. Oh, ilaw. Hindi niyo makita kasi maliwanag. Ayan, sa mukha ko na lang. Wow. May iba-ibang kulay siya. So, patayin na natin. Baka malubat. Tapos to, yung ano niya. Ito yung gimbal. Try daw natin. Manual lang eh. Long press. Yun na oh. Yun na. Tapos try natin pindot mag-rotate. <laughs> Ah. Oh, wow. So, patayin natin. Baka malubat eh. Ah, patay na siya. Pwede nyo rin siya i-lock, mga kagala, kung halimbawa nalubat tapos hindi na magana yung gimbal nyo, i-lock nyo lang. Paano ba ito? Ay, ito. Ayan. Tapos, tulak pa rin. Ayan. Oh, hindi na siya nagagalaw. Tapos, ano siya, tripod, oh. Mabilis ang ano lang, kasi bago lang rin dito eh. Tapos, ano siya. Oh, wow. Pwede ka mag-selfie dyan, oh. <laughs> Ayan lang mga kagala, yung unbox lang natin yung order natin na ano yan?
360 rotating tripod. Q18. Ganda, mga gala. Okay rin yung ano, sulit din. Wala akong masabi sa ano. Tapos ito naman yung mic. Balik natin sa ano. Balik natin sa lagayan. Punggol. Ah, hindi na marunong. Baka masira. Ay, ganito. Ano ba ito siya? Ito. Hindi kasi marunong magbalik eh. Balik lang natin muna. Sama na lang dito. Ayan, sama na yan dyan. Ibalik na natin dito sa may lagayan niya. Para kunwari bago. Uy, sira. Ay, balik pa. Ganito. Yun. Yeah, smooth. Ito naman yung mic, mga kagala. I-open na natin. Huwag na natin patagalin. Let's go. Yung mata ko doon nakatingin sa screen, hindi sa camera eh. So, sige lang. Open natin to. Oh. Ganda rin, mga kagala. Akala mo action cam. Pero ano to siya, mic.
Microphone.
Wow! Mic. Ang ganda, mga kagala. Ano to siya? Parang Bluetooth. So, salamat nga pala sa TNW. Ganda to. Subukan natin mamaya kapag vlog natin magkabit ng katig. <laughs> Yan, hanggang doon na lang, mga kagala. Salamat sa suporta. In peace. Bye.